Masayang pagdiriwang, mga pista sa Pilipinas. Ang Pilipinas, isang kapuluan na puno ng makukulay na kultura, ay sumisigla sa ritmo ng mga pista. Ang mga malalaking pagdiriwang na ito ay higit pa sa mga simpleng pagtitipon. Sila ay mga buhay na buhay na tapiserya na hinabi mula sa kasaysayan, pananampalataya at kagalakan ng komunidad. Mula sa mga abalang kalye ng Maynila hanggang sa pinakamaliit na baryo, ang mga pista ay nagbibigay kulay sa kapuluan ng saya, musika at tawanan. Sila ay patunay sa hindi matitinag na diwa ng mga Pilipino, sa kanilang malalim na pananampalataya, at sa kanilang matinding pagmamahal sa buhay at komunidad. Ang mga pista ay isang palabas ng kasiyahan. Ang hangin ay puno ng enerhiya ng masiglang musika, nakakatakam na aroma ng mga tradisyonal na pagkain, at nakakahawang ritmo ng mga sumasayaw na paa. Bawat pista, isang kuwentong naghihintay na ikuwento, ay dala ang bigat ng kasaysayan at ang gaan ng sama-samang kagalakan. Sila ay patunay sa mayamang pamana ng kultura ng Pilipinas na ipinapasa sa mga susunod na henerasyon tulad ng mga itinatanging kayamanan. Higit pa sa mga simpleng pagdiriwang, ang mga pista ay sumasalamin sa diwa ng bayanihan, ang pagsasama-sama bilang isang komunidad. Ito ay panahon para magkasama-sama ang mga pamilya, makipag-ugnayan muli ang mga magkakaibigan, at ang mga hindi magkakakilala ay maging bahagi ng isang mas malaki at mas malawak na pamilya. Ang diwa ng mga pistang Pilipino ay nakasalalay sa sama-samang karanasang ito, isang kolektibong pagdiriwang ng buhay, pananampalataya, at ang walang hanggang lakas ng diwang Pilipino. Mga ugat sa kasaysayan, ang simula ng mga pista sa Pilipinas. Ang mga ugat ng mga pista sa Pilipinas ay malalim na nagmula pa noong panahon bago dumating ang mga Espanyol. Ang mga sinaunang Pilipino, na malalim ang koneksyon sa kalikasan at sa mga siklo ng buhay, ay ipinagdiriwang ang mga ani sa pamamagitan ng mga piging at ritual ng komunidad. Ang mga unang pagdiriwang na ito ay mga pagpapakita ng pasasalamat sa mga Diyos para sa masaganang ani at mga panalangin para sa patuloy na kasaganaan. Ito ay panahon para magsama-sama ang mga komunidad, muling pagtibayin ang kanilang mga ugnayan at ipagdiwang ang kanilang pinagsamang pamana. Ang pagdating ng mga Espanyol noong ikalabing anim na siglo ay nagdala ng bagong dimensyon sa mga pagdiriwang na ito. Kasama nila ang Kristyanismo, isang pananampalatayang malalim na tumugma sa likas na espiritualidad ng mga Pilipino. Ang mga Espanyol na mahusay sa pagsasama ng pananampalataya at pagdiriwang ay nakakita ng pagkakataon na palaganapin ang Kristyanismo sa pamamagitan ng umiiral na balangkas ng mga pagdiriwang ng mga Pilipino. Ang mga katutubong kaugalian ay pinaghalo sa mga tradisyong Katoliko na nagbunga ng natatanging katangian ng mga pistang Pilipino.
Ang mga sinaunang ritual ay binago, isinasama ang mga santo at simbolo ng Katoliko, na lumilikha ng isang kamanghamanghang pagsasanib ng mga katutubo at dayuhang elemento. Ang pagsasama-sama ng mga tradisyon na ito ay nagresulta sa isang natatanging kultural na tapiserya na sumasalamin sa sinaunang nakaraan ng Pilipinas at sa kasaysayan ng kolonyal nito. Isang tapiserya ng pananampalataya at kultura, paghubog sa mga pagdiriwang. Ang Simbahang Katoliko ay gumanap ng mahalagang papel sa paghubog ng tradisyon ng pista. Ang bawat bayan at baryo ay napasailalim sa pagtangkilik ng isang patron. Ang araw ng kanilang kapistahan ay naging sentro ng taunang pagdiriwang ng komunidad. Ang mga simbahan na ginawang mga masiglang sentro ng aktibidad ay nagho-host ng mga misa, prusisyon at iba pang mga gawaing pangrelihiyon. Ang aspektong pangrelihiyon ng mga pista ay nagbigay ng espiritual na angkla na nagpapaalala sa mga tao ng kanilang pananampalataya at kanilang koneksyon sa isang bagay na mas malaki kaysa sa kanilang sarili. Gayunpaman, ang mga pista ay lumampas sa purong relihiyon. Sila rin ay isang pagdiriwang ng buhay, isang panahon para sa musika, sayawan at kasiyahan. Ang mga tradisyonal na katutubong sayaw na ipinasa sa mga henerasyon ay nabuhay sa panahon ng mga pista. Ang bawat rehiyon ay ipinagmamalaki ang kani-kanilang mga natatanging sayaw at tradisyon sa musika na nagpapakita ng pagkakaiba-iba at artistry ng kulturang Pilipino. Ang maligaya na kapaligiran ay nagbigay ng daan para sa malikhaing pagpapahayag na nagpapatibay sa mga ugnayan ng komunidad sa pamamagitan ng mga pinagsasaluhang karanasan. Ang pagkain na palaging sentro sa mga pagtitipon ng mga Pilipino ay gumanap ng mahalagang papel sa mga pagdiriwang na ito. Ang mga mesa ay umaapaw sa dami ng lechon, adobo, kare-kare at iba pang mga masasarap na pagkain. Ang kasagana ng pagkain na ito ay sumisimbolo sa kaunlaran at pagkabukas palad na sumasalamin sa pinahalagahan ng mga Pilipino na pagbabahagi ng kanilang mga biyaya sa pamilya, mga kaibigan at maging sa mga estranghero. Ang diwa ng mabuting pakikitungo ay nadarama, lahat ay malugod na nakikibahagi sa piging na nagpapatibay sa mga ugnayan ng komunidad sa pamamagitan ng pinagsasaluhang pagkain at tawanan. Isang kaleidoscope ng mga pagdiriwang mga sikat na pista sa Pilipinas. Ang bawat bayan, bawat baryo ay may kanya-kanyang natatanging pista, isang patunay sa mayamang kultura ng Pilipinas. Gayunpaman, ang ilan ay nakakuha ng pambansa at maging internasyonal na pagkilala. Halimbawa, ang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Isang pagdiriwang ng kulay at ritmo, ang Ati-Atihan ay nakikita ang mga kalahok na pininturahan ng itim na uling, ginagaya ang mga katutubong ati sa isang pagdiriwang na nauna pa sa pagdating ng Kristyanismo. Ang masiglang pagdiriwang na ito, isang pagpupugay sa Santo Niño, ay isang kamanghamanghang pagsasama ng mga katutubo at katolikong tradisyon. At mayroon din ang Sinulog Festival sa Cebu City, isang masiglang palabas na nagpaparangal sa Santo Niño.
Ang mga kalahok na nakasuot ng makukulay na kasuotan ay sumasayaw sa ritmo ng mga tambol. Ang kanilang mga galaw ay ginagaya ang sulog ng ilog. Ang pagdiriwang na ito, isang simbolo ng mayamang kasaysayan ng Cebu at hindi natitinag na pananampalataya, ay umaakit ng milyon-milyon bawat taon na ipinapakita ang masiglang kultura ng Pilipinas sa pandaigdigang entablado. Sa Hilaga, sa Baguio City, ang Panagbenga Flower Festival, isang pagdiriwang ng buhay at industriya ng bulaklak sa rehiyon, ay ginagawang isang nakamamanghang palabas ng mga karosa ng bulaklak at mga sayawan sa kalye ang lungsod. Ang pagdiriwang na ito, isang patunay sa pagkamalikhain at katatagan ng mga Pilipino, ay nagpapakita ng kagandahan ng kalikasan at ang artistry ng mga tao nito. Sa Timog, sa Iloilo City, ang Dinagyang Festival, isang masiglang pagpupugay sa Santo Niño, ay sumasabog sa isang pagdiriwang ng kulay, musika at sayaw. Ito ay ilan lamang sa mga halimbawa ng nakasisilaw na hanay ng mga pista sa Pilipinas. Bawat isa ay natatangi, bawat isa ay patunay sa mayamang pamana ng kultura ng bansa. Ang mga pagdiriwang na ito ay patuloy na nakakabighani at nagbibigay inspirasyon na nagpapaalala sa mundo ng hindi matitinag na diwa ng mga Pilipino, ang kanilang malalim na pananampalataya at ang kanilang malalim na kakayahan para sa kagalakan. Mula sa pinakamalaking palabas hanggang sa pinakamapagkumbabang pagdiriwang sa baryo, ang mga pista ay nananatiling mahalagang bahagi ng pagkakakilanlan ng Pilipino. Isang masiglang tapiserya na hinabi mula sa mga sinulid ng kasaysayan, pananampalataya, at isang sama-samang pagmamahal sa buhay.